This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang umaga, my dear brothers and sisters. Ako po ay gumising ng maaga and sabi ko, before yung lahat, before maging busy yung lahat, ay gagawa ako ng Come Follow Me na video or pagtatalakay sa araw na ito. Sa muli, magandang umaga and naway po habang nakikinig po kayo ay pagpalain po kayo ng ating Ama sa Langit. Napanalangin ko po na sa maayos po kayong kalagayan at sa magandang kalusugan. Minsan natanong natin, bakit mahalaga na hindi lang natin basahin, kundi isabuhay ang mga pagpapahayag ng Diyos sa atin? Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 70, verses 1 to 4, matutunan natin ang mga salitang, mananagot ako sa mga paghahayag na ibinigay na ng Panginoon. Tayo ay binigyan ng malaking pribilehiyo ng ating Ama sa Langit ang makarinig ng kanyang tinig sa pamamagitan ng mga banal na kasulatan at ng mga buhay na propeta. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 70, verses 1 hanggang 4, itinuro na ang mga paghahayag ng Diyos ay hindi lang para sa mga lider, kundi para sa lahat ng anak ng Diyos. Tayo ay may pananagutan na pag-aralan, isabuhay, at ibahagi ito. Sa makamagong panahon, laganap ang maling impormasyon at kaguluhan. Ngunit sa mga kautusan ng Diyos, may liwanag tayong mapanghahawakan. Tayo, bilang mga miyembro ng kanyang simbahan, ay tinawag upang maging tagapadala ng liwanag na ito. Kung bawat isa sa atin ay tapat sa ating tungkulin sa pagbabahagi ng Ebanghelyo at pagsasabuhay nito, tunay na makakatulong tayo sa paghahanda ng mundo para sa muling pagdating ng ating tagapagligtas na si JesuCristo. Ang ating simpleng pagsunod ay bahagi na mas malaking dakilang gawain. Ako ay nagpapatotoo na ang mga banal na kasulatan at mga paghahayag mula sa Diyos ay totoo. Sa tuwing sumusunod sa kanyang mga kautusan, dama ko ang kanyang paggabay at kapayapaan sa aking buhay. Ako ay naniniwala na bawat utos ng ating Ama sa Langit ay may layunin at biyayang nakalakip. At tinutulungan niya tayo na makibahagi sa kanyang gawain.
My dear brothers and sisters, magandang umaga uli, no? And kumusta kayo? Hope na pagising ninyo ay nakapanalangin po tayo na magpasalamat sa ating Ama sa Langit sa mga biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Ako po'y masaya na nakagising pa tayo, panibagong araw, panibagong pag-asa, panibagong kasiyahan, at panibagong pakikipagsapalaran sa buhay na ito. Alam ko po na maging maganda yung buhay kapag tayo ay sumusunod sa mga kautusan ng Diyos. At hindi natin minsan mapipigilan ang mga challenges na dumarating sa atin. Minsan medyo kaya lang, minsan parang wala na kasi nalampasan na natin yung mga pagsubok na yan. Pero minsan bago sa ating buhay. Kanya-kanya po tayong pinapasan at kanya-kanya po tayong tinatahak na landas. My dear brothers and sisters, pero isa lang po yung ating layunin, na tayo makabalik sa ating Ama sa Langit and tayo mamuhay sa mundong ito na mapayapa at masaya. Makaramdam tayo ng masabi ba na kahit sa hirap ng buhay, financially, pero masaya tayo. Na naging sapat yung mga pang-araw-araw nating pangangailangan. Sabi nga niya na ang mga pagpapahayag na ating nababasa sa banal na kasulatan, ito ay magbibigay sa atin ng lunas, magbibigay sa atin ng direksyon sa buhay na ito. Hanapin po natin yung kaligayahan at kapayapaan. Alam ko na sa mundong ito, maraming mga, sabi nga, maraming kaguluhan na, mga gera, pero we are blessed na kahit paano, even though na tayo ay financially nag-struggle, pero masaya tayo. Sabi nga sa Joshua chapter 1 verse 8, huwag mong kaliligtaan ang pagbabasa ng aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo ito araw-araw at gabi upang masunod mong mabuti ang lahat ng nakasulat dito. Sa gayon, magiging matagumpay ka at magiging mabuti ang iyong pamumuhay. Tama po yung sinabi dito, ano, na huwag nating kaligtaan na magbasa ng banal na kasulatan. Dahil ito'y makakabuti sa atin. Pagbulay-bulayan natin ito araw at gabi. Hindi lang po araw, hindi lang po gabi. Mean to say po ay parati nating pag-iisipan yung mga nakasulat na ito'y makakatulong sa atin. Sa ngayon, magiging matagumpay ka at magiging mabuti ang iyong pamumuhay. Mismo po sinabi dito sa Joshua chapter 1 verse 8 na yung buhay natin ay magiging mabuti. Tutulungan po tayo ng ating Ama sa Langit na may taguyod po tayo araw-araw at dahan-dahan makita po natin yung mga changes sa ating buhay. Pagsunod po sa kanyang mga kautusan and pagpapatuloy po na maging malakas at matatag sa anumang hamon ng buhay.
Sa James chapter 1 verse 22, sabi dito, "But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves." Kasi pag sinabi pong deceiving your own selves, pag tayo po ay nakikinig at hindi naman po natin sinusunod, parang tayo din po sa ating sarili ay dinideceive natin. Ito po yung salita na kung saan, kung maging honest po tayo sa ating sarili, dapat gawin natin yon. Kasi ito po yung makakatulong sa ating personal at spiritual na progress. Ano kasi po yung powerful yung salitang deceiving your own selves. Ibig sabihin po no, ng dapat gumawa tayo ng tama. Dapat na yung mga sinasalita natin, na yung mga salita nating naririnig, ay isinasabuhay natin. Hindi lang ito tagapagpakinig. Kasi pag ginagawa natin to, tinutulungan yun ng ating sarili. At huwag nating itanggi yung mga pagkakamali natin kasi tayo din naman yun eh. Sarili natin, tayo nakakaalam kung tama at mali. So pag yung tama na ating, alam natin na tama, pag gawin natin ito, hindi natin dinideceive yung ating sarili. My dear brothers and sisters, maraming salamat po sa pagsama sa araw na ito. Ako po'y masaya na sa muli, nakapagbahagi po ako ng salita ng Diyos at nakasama ko po kayo, mga minamahal ko mga kapatid. Sa araw na ito, naway dinggin natin yung hamon ng ating Ama sa Langit na maging mabuti and maging malakas, and ganoon na rin po na magtuon tayo sa paggawa ng mabuti sa mundong ito. And tahakin natin yung landas ng Panginoon. Siya po yung nagbigay sa atin ng halimbawa. Hindi man po madali, pero alam ko na sa huli ay makakaramdam tayo at ma-harvest natin yung mga sakripisya, mga sacrifice na ating ibinibigay, ating ginagawa sa ating buhay para sa ating mga anak, para sa ating sarili, sa pamilya natin at mga kaibigan, na paglilingkod sa iba. Alam ko po na mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Gusto niya yung pinaka the best para sa atin. At gusto niya po araw-araw maging masaya po tayo. Huwag nating kaligtaan na manalangin araw-araw, magbasa ng banal na kasulatan araw-araw. At mag-strive po tayo. Sikapin po natin na maging mabuting tao. At alam ko po, pagpapalain po tayo ng ating Ama sa Langit, kapwa temporal at spiritual. At lahat pong ito ay aking iniiwan sa kanyang pangalan na JesuCristo. Amen.